Hi guys! Welcome back to my channel. So, nagkaaminan na sa PBB 2.0 si Eliza Borromeo at si Miguel Guevara. As in, hands up pa talaga ako kay Eliza. Ang lakas ng loob niya na sabihin kay Miguel na ikaw talaga ang gusto ko. At sinabi din ni Miguel, yeah, I know. Nahalata naman talaga ni Miguel at meron naman talaga silang pa sa outside world. At sabi nga ni Eliza, bago sila nakapag-usap ng masinsinan nung nasa dining area, na pag si Miguel daw ang kanyang kausap ay parang napablack out siya. Sinabi niya yan mismo kay Miguel. Napaka-prangka din ni Eliza pag gusto niya ang isang tao. At respeto naman talaga ni Miguel kay Eliza ay grabe, gusto niya makipaghalubilo itong si Eliza sa iba pa mga housemate na hindi lamang sa kanya umiikot ang mundo ni Eliza. Pero sabi nga ni Eliza, pero ikaw talaga ang gusto ko. Oh, grabe no? Ang cute lang, parang DustBia. Si Eliza ay si Dustin, di ba? Si Dustin nga nagprangka din kay Bianca eh. Pero dito, babae ang nagsabi kay Miguel na ikaw talaga ang gusto ko, di ba? Habang lumalaki itong si Miguel, gumagwapo yung child actor, di ba? Napakagaling din umarte nito ni Miguel. At saka kung i-love team sila, walang problema kasi magkapareho silang kapamilya. So parang ito na atang ilalayag ni Kuya sa PBB 2.0. May sarili talaga silang time ng dalawa, di ba? As in, ngayon nga sa prime time ay talagang feature sila at nag-usap talaga. Matagal naman yan sinabi na talaga ni Eliza sa ibang housemate na parang meron something sa kanila ni Miguel outside world, pero hindi daw ito na ituloy. Mukha nga may balak silang mag-date pero parang hindi ito natuloy. At ito na nga ang sinabi ni Miguel kay Eliza na parang nababother din siya kaya kailangan niyang kausapin itong si Eliza. Pero marami talaga ang humanga sa katapangan ni Eliza. O diba, napakatapang na babae nitong si Eliza Borromeo. So abangan lang natin ang kanilang love story sa PBB 2.0. So sana hindi muna sila ma-evict na dalawa para marami ang kikiligin sa kanila. Yes, may sabi niyan sila parang ang Lizguel daw ay parang welcome, parang DustBia. So sino nga ba talaga? Pero ang cute lang nilang dalawa at napaka yung respetado talaga itong si Miguel Guevara. Yung nirerespeto niya talaga yung nararamdaman ni Eliza. Kahit nagsabi na din kahit nagprangka na si Eliza na talagang harap-harapan kay Miguel na si Miguel talaga ang gusto niya. O di ba guys? So abangan lang natin ang kanilang kaganapan sa loob ng bahay ni Kuya. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. O sino ngayon? Ngayong gabi marami ang kinilig dyan.